Kulay green ang ipot. So positive po siya sa avian malaria. At ngayon, kulay green ang ipot, may sipon na, may halak pa, at may pisik pa. So tinamaan po siya ng secondary infection. So kapag ganito po ang sakit ng manok ninyo, ang mainam po na ibigay ay Sulfur QR tablet o kaya soluble powder kagaya nitong hawak ko. At para naman po sa kanyang lagnat, sipon, pisik, halak, or secondary infection, ito pong Premoxil tablet o kaya naman ay Premoxil powder. So pwede nyo pong paghaluin niyang Premoxil powder at Sulfur QR. Ibigay po natin sa kanya. Ihalo po natin sa tubig. So para po mabilis siyang gumaling o makarecover, bigyan po natin ng Vitamin Pro. So 3 to 5 days hanggang 7 to 10 days, magaling na po ang inyong manok. Magandang araw po mga kamanok. Bali may nagtanong po sa atin, ano daw po yung pagkakaiba ng may bakuna na manok sa walang bakunang manok? Pero parehas lang daw po nagkakasakit o tinatamaan ng sakit. So ang sagot ko po dyan mga kamanok, ganito po yan mga kamanok. Yung may bakuna na manok ay hindi po agad-agad tinatamaan ng sakit. At kung tamaan man, mabilis siyang gumaling. Unlike po dun sa walang bakuna o vaccine na manok, mabilis po siyang tamaan ng sakit. At matagal din po siyang gumaling. So for example po mga kamanok, ito po oh, itong ating kakirel. Bali kung matatandaan po ninyo, ito po ay bigay sa akin ni Jesse Arcosa, taga Trece Martires. So tinanong ko po sa kanya kung may bakuna po itong manok na ito at ito daw po ay wala. So ito po, sabay po silang tinamaan ng sakit. Kung mapapansin niyo yung kinulong ko dito, pinagala ko na po yung nakakulong dito sa ano na to, sa kulungan to. Kasi nga po naka-recover na. So sabay po silang tinamaan ng sakit. So eto po, hindi pa gumagaling. So kung mapapansin nyo mga kamanok, ayan pa rin yung tae niya oh. So yung ating tatlong pirasong kakirel naka-recover na. At eto, hindi pa. So patatlong araw na po ito mga kamanok.
At ito po, tinamaan po siya ng sipon, pisik, kalak. Tapos, tinamaan din siya ng avian malaria. So, ibig sabihin, tinamaan siya ng avian malaria at tinamaan siya ng secondary infection. So, dahil nga po wala siyang vaccine. At ito po, ipapakita ko po sa inyo itong ating kakirel. Ayan. Ayan, pinagala na po natin. After 3 days po ng gamutan, ito na po sila. Ewan ko lang kung nasa na yung ibang kapatid nito. Nasa galaan. So, ayan, nakarecover na mga kamanok. Kita naman niyo yung pruweba. So, nakagala na, tsaka yung kanyang paa, oh. Hindi na siya dehydrated. So, yan po yung pagkakaiba ng walang vaccine. So, sabay sila nagkaroon ng sakit. Tinamaan sila ng sakit dahil nga sa patuloy na pag-uulan dito kung saan sila uminom. So, tinamaan sila ng sakit. So, eto po, etong kakirel na ito, gumaling na after 3 days. So, ito po ay may bakuna. So, mabilis po siyang nakarecover at hindi din po siya tinamaan ng sipon, pisik, kalak. So, yun po yung secondary infection. So, yung wala pong bakuna, ito po, sinabi ko naman po sa inyo kanina na tinamaan siya ng sipon, pisik, kalak. Para po dun sa nagtanong, yun po yung pagkakaiba ng may bakuna sa walang bakuna na manok. So, yung manok natin, pag may bakuna is protected siya. Although, pwede pa rin siyang tamaan ng sakit, pero kumbaga hindi po milma o hindi malala. Unlike sa walang bakuna na pag tinamaan ng sakit ay malala talaga yung tatama. So sana po ay nasagot ko yung katanungan ng isa nating follower at subscriber. Sana po ay naipaliwanag ko ng maayos sa inyo kung ano yung nagagawa ng bakuna sa ating mga manok at doon sa walang bakuna. So yun lang po, marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat.